30 bayan sa BARMM ang nasa ilalim ng red category ngayon. Ito ang sinabi ni PNP Pro-Bar Regional Director Police Brigadier General Romeo Macapaz. Karamihan sa mga ito ay sakop ng lalawigan ng Maguindanao del Sur at Lanao del Sur. Ayon sa General, isinasailalim kada linggo sa assessment ang lahat ng bayan sa BARMM.
Yes, sir. Actually, sir, weekly yung assessment natin, sir, sa mga areas of concern. So sa ngayon, ay, meron tayong running figure, pero as of now, hindi pa yung sa definite comes election day. So tuloy-tuloy yung preparation natin. Wala namang major na incident pang nangyayari. Sa ngayon nga, nasa 30 pa. Opo, pero daily, weekly yung assessment namin. So hindi ko masabi sa inyo na it will be definite 30 talaga ang mangyayari.
Na probinsya, Lanao del Sur.
Lanao del Sur.
And Maguindanao del Sur.
Maguindanao del Sur.